What's going on? It's Chris Buhay Marino. Welcome to another video. So for today's video, ang pag-usapan natin is ikaw ba ay may pending na pinapa-C O P at lampas na sa appointment date or, uh, medyo matagal na? Eh, tara, pag-usapan natin kung saan kayo pwede mag-follow up ng inyong mga pinapa-C O P. And we're starting right now. So first is yung mga nagpapa-C O P. So kung kayo ay karaniwan ng mga tumatagal is yung merong mga resubmit. So kayo ay nagtatanong bakit, uh, uh, ang tagal nyo na ni-resubmit, bakit hindi pa rin na-check ni Marina. So tumagal na ng two weeks, three weeks, hindi pa rin na-check. So sa sobrang dami kasi niya ng, uh, nagre-resubmit, tapos yung mga nire-resubmit is paulit-ulit, palaging mali, kaya tumatagal. So kung gusto nyo na ma-check agad ni Marina ang inyong pinapa-C O P, lam-, uh, most especially dun sa mga lampas na sa mga appointment date, is, uh, ilalagay ko na lang dito sa screen yan kung saan kayo pwede mag, uh, follow up. So yan yung email na pwede ninyong senda ng email. So ano ang format na kailangan nyong gawin sa, sa pag-email sa kanila? So first, maglagay kayo doon ng inyong pangalan. Full name, ilagay nyo doon sa email, ilagay nyo yung full name, tapos ang sumunod is ang inyong S R N number. So after nun, um, ilagay nyo sa baba is for follow-up. Kahit yun lang, yung tatlong yun ang pinaka-importanteng ilagay nyo na for follow-up C O P. So after nun, kinabukasan, mache-check kagad nila yan. So ganun lang kadali mag-follow up sa Marina ng inyong mga pinapa-C O P. Pero kung marami ka namang time, eh, pwede mo naman niyang sadyain sa Marina. Basta ang inyong pinapa-C O P is lampas na sa appointment date. So, pwede nyo yan puntahan sa, ah, Marina Main N C R doon sa Manila. So, papapasukin naman kayo ng guard doon kasi pa, yung mga hindi pinapapasok doon is yung mga nagpapa-C O P tapos matagal na, tapos wala pa pala yung appointment date nila. So kasi hindi nila alam na no appearance ang pagpapa-C O P. So yun, paglampas na sa appointment date at, uh, hindi pa rin na-check ni Marina, pwede niyo siya puntahan sa mismong office. Ganun lang.